Hindi tayo kasya dito.
Kasi malaki si Mami.
Dito ka na ah. Hindi nakikita. Hindi. Dito. Ah, dito ka. Ano? Oy! Ako dito. Pag nahulog siya dito sa baba, out na siya. Hindi ako mahuhulog.
Ay, baliktad, baliktad tayo, Charlie. Yeah, yeah, yeah.
Hindi ako mahuhulog. Di ba nakaganon ka pa?
Charlie, no, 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 no. Yan, yan, yan. Mm. <laughs> Hindi.
Charlie! Ay,
Uy, uy, uy. Nawala niya ako dito.
Sorry. Good boy man yan, Charlie ko.
Ah, wow! Mahulog ako sa baba!
Wala siyang itlog eh.
wala. Oo nga pala. Parang may something wrong kay Charlie.
Sorry.
Sabi ko, ayun pala itlog, hindi ko maano. Ang tagal-tagal ko nang naano yung aso na yun. Hindi ko man lang napansin, wala pala siyang itlog. Kahit pag pinapaliguan ko.
So, ang taw-taw ato eh.
Hindi ko kinakapa yung puweta niya eh. Kinakapa ko pero wala sa isip ko.
Kinapon ko to eh.
Sa paano kinapon?
Tinalian ko yung ano niya.
Tinalian mo?
Oo, yung itlog niya.
Nung baby siya?
Oo, nung ano, hindi, nung ano na siya, nung mag, ano na yung eh, itlog niya, yung nabug, ano na, medyo malaki na.
So matanda na yun si Charlie.
Hindi, ilang taon na ba si Charlie? Ano na to? Five years old na siguro ito.
Ilang taon ka nang wala? Dalawa.
Dalawa. Hmm, linis na, Charlie ah. Tama. Pati ng paa, yung talampakan mo. Oh, may kuto. Tingin, tingin, tingin.
At ako.